Ling, anong gusto mong merienda?
Ay nako, Ling. Kahit anong meron dyan, kakainin ko.
Oh, sige, ikaw. Um, sandwich.
Ah, Lucy!
Sige, Nay. Oh, sige, cheese sandwich.
Maupo ka muna dyan, ha?
Sige.
Lucy! Huwag yan! Bawal mong basahin ang librong to. Hmm?
Bakit po, Uncle? Di ba tungkol po yan sa astral projection? Di ba nagawa ko na po yun?
Kahit na may mga laman ng librong yan na delikado para sa hindi marunong magkontrol ng kanilang abilidad. Marami ka pang dapat matutunan tungkol sa astral projection. Tuturuan muna kita.
Uh, ako rin po, Tay. Turuan niyo rin po ako.
Huwag muna, Farah. Bata ka pa. Tuturuan ko lang si Lucy kasi nabuhay na sa kanya ang kanyang kakayahan.
Uncle, kung tinuruan niyo na po ba ako, makikita ko po sina Mama at Papa ulit?
Hmm? Hindi na, Lucy. Dahil nasa kabilang buhay na ang kaluluwa nila. At hindi na sila makakabalik sa atin. Hmm?
Kung ganun, ayoko na pong matuto. Ayoko na pong maranasan ulit yung astral projection kung hindi naman po maibabalik sina Mama at Papa. Ibibigay mo yung kwintas mo, Tay? Bakit lahat na lang kay Lucy? Una yung astral, tapos ngayon yung kwintas mo? Oh, tapos ako, wala.
Farah, hindi naman sa akin ang kwintas na to. Binigay ito sa akin ng mama ni Lucy bago siya pumunta ng Maynila.
Galing po yan kay Mama, Uncle.
Iniwan sa akin to ng mama mo, Lucy. Para hindi ako malungkot kahit mag-isa ako noon. Kaya nararapat lang na ibigay ko sa'yo ang kwintas na to. Isuot mo lagi ang kwintas na yan para maramdaman mong laging kasama mo ang mama at papa mo, ha?
Salamat po, Uncle.